Kapag O F W ka, alam mo ang feeling. Taon-taon kang nagpapadala ng balikbayan box, paulit-ulit na video call, at puro pangakong uuwi rin ako. Pero paglapag ng eroplano, pagyakap sa pamilya, biglang tanong sa sarili, ngayon ano na? Para sa maraming O F W, ang pag-uwi sa Pilipinas ay hindi lang saya. Kadalasan, doon nagsisimula ang totoong shock. Sa video na to, pag-uusapan natin ang hindi madalas sabihin. Ang tunay, minsan masakit, at madalas nakakapagod na reality ng pagbabalik pagkatapos ng ilang taong sakripisyo abroad. Para sa bawat O F W, may pangarap na paulit-ulit na iniukit sa isip. Ang araw na uuwi ka. Bitbit ang malalaking maleta, puno ng pasalubong at pusong sabik makita ulit ang pamilya. Sa airport pa lang, ramdam mo na. Ito na yon. Ito na ang matagal mong hinihintay. Pagdating mo sa arrival area, ayun sila. Ang yakap na ilang taon mong inasam. Iyakan, tawanan, kwentuhan. Para bang bumalik lahat ng kulang. Ang gaan sa dibdib. May instant relief na kahit sandali, ligtas ka. Kumpleto ka. Pero pagkatapos ng unang gabi ng kasiyahan, may mararamdaman kang kakaiba. Hindi pa halata pero nandyan na. Yung mga tanong na hindi masabi. Yung mga pagbabago sa bahay na hindi mo alam kailan nagsimula. Yung mga tingin na parang may inaasahan. Tahimik muna. Mahina, parang bulong. At doon nagsisimula ang shift from the golden promise to the reality na hindi mo napaghandaan. Pagkatapos ng unang saya, doon na pumapasok ang realidad na hindi masyadong napag-uusapan, ang financial aftershock ng pag-uwi. Kasi oo, natural lang ang mag-splurge sa unang linggo. Kainan kung saan-saan, regalo sa pamilya, konting travel, konting deserve ko to. Pero pagkatapos nun, unti-unti lumalabas ang mga gastos na hindi mo nakita sa video call. Biglang may kailangang ipaayos sa bahay, tumaas pala ang kuryente, mahal na ang tubig, at syempre, kung wala ka pang sariling sasakyan, mapapaisip ka agad. Kailangan ko bang bumili? Parang bawat galaw, may katumbas na bayad.
Doon mo rin mararamdaman yung tinatawag na balikbayan box mentality. Sa abroad, isang kahon kada ilang buwan, lahat tuwang-tuwa. Pero pag uwi mo, iba na. Hindi na box ang hinihintay, ikaw na mismo. Ikaw yung inaasahang source ng ginhawa. Ikaw yung parang A T M na hindi dapat mawalan ng laman. At kahit hindi sila humihingi ng direkta, ramdam mo yung pressure na panatilihin ang lifestyle na nasanay na sila habang nasa abroad ka. Pero ang pinakamabigat, yung lost income. Yung biglang realization na wala ka ng dollars o dirhams o yen na pumapasok kada buwan. Dito sa Pilipinas, ibang laban. Biglang nagiging malinaw. Ang sahod na sapat abroad, minsan kalahati lang or mas mababa pa kapag dito ka nagtrabaho ulit. Kaya ang muling pag-reintegrate, hindi simple, hindi mabilis, at hindi laging matagumpay. Ito yung parte na hindi kita sa social media post. Pero ramdam na ramdam ng bawat O F W na umaasang makahanap ng trabaho dito na kasing taas ng kita sa ibang bansa. Pero halos imposibleng makuha. Pero kung akala mo pera lang ang magiging problema, hindi. Mas mabigat pa madalas yung emotional na part ng pagbabalik. Una, yung mismatch expectations. May larawan sila sa isip nila kung sino ka. Yung masayang O F W, yung matatag, yung may pera, yung may kayang ayusin lahat. Pero ang totoo, hindi na ikaw yung umalis noon. Iba na ang pananaw mo. Iba na ang ugali mo. Iba na ang pinagdadaanan mo. At kapag hindi tugma sa inaasahan ng pamilya, doon na nagsisimula yung hindi pagkakaintindihan, kahit walang nag-aaway. Tapos nandyan yung nagbago ng relasyon habang wala ka. Yung anak mong dati mong kalong-kalong, ngayon may sariling mundo, may sariling ugali, sariling diskarte. Minsan, parang may distansya. Yung partner mo na dati mong sandalan, natutong maging independent, nasanay sa routines na wala ka. At kahit mahal ka nila, ramdam mo yung awkwardness. Para kang bisita sa sariling tahanan. Pero siguro ang pinakamabigat sa lahat, ang burden of success na nakapatong sa balikat mo. Yung pakiramdam na kailangan mo laging maging matatag.
Kailangan ikaw ang tagapagligtas. Kailangan ikaw ang sagot sa tuition, sa bill, sa problema, sa future ng buong pamilya. At habang tinutupad mo lahat ng ito, unti-unting nawawala yung sarili mong pangarap. Yung mga bagay na gusto mo sana para sa'yo. Ito yung emotional cost na hindi nakikita sa airport welcome videos. Tahimik pero mabigat. Masakit pero hindi mo pwedeng ipakita. Dahil sa mata ng pamilya, ikaw pa rin yung malakas. Kahit madalas, pag-uwi, pagyakap at paggabi, ikaw din yung pinaka mapag-isa. At habang sinusubukan mong bumalik sa dati mong buhay, mapapansin mo ang isa sa pinakamalalim na hamon sa pag-uwi. Yung pakiramdam na hindi ka na ikaw. Parang bigla kang naging estranghero sa sarili mong bansa. May mga bagong ugali, bagong kultura, bagong galaw ang Pilipinas, lahat mabilis. Lahat may sariling mundong hindi mo nasaksihan. Habang nag-a-adjust ka, ramdam mo rin hindi ka na eksaktong fit sa dati mong komunidad. Hindi ka na yung lumaki dito, hindi ka na rin yung nasa abroad, parang nasa gitna ka, wala sa dalawang mundo. Mas masakit pa, minsan nasa loob lang ng bahay ang disconnect. Dati ikaw ang nagtuturo ng A B C. Ngayon, maririnig mo ang anak mo na mas komportable mag-English. Ikaw Tagalog, sila English. Magkaharap kayo pero parang may pader sa gitna. Hindi dahil hindi kayo nagmamahalan, kundi dahil hindi sabay nag-evolve yung buhay niyo. At sa gitna ng lahat ng ito, meron pang isang tahimik na hirap. Yung longing para sa buhay abroad. Yung freedom, yung predictable na sahod, yung sense of control, yung oportunidad na alam mong totoo at abot kamay. Madalas naiisip mo, doon may direksyon ako, dito parang nagsisimula ulit. Pero sabay nun, gusto mo rin yakapin ang tahanan. Gusto mo yung amoy ng hapunan, yung tunog ng kapitbahay, yung init ng pamilya. At sa pagitan ng dalawang buhay na pareho mong mahal, unti-unti kang naliligaw sa tanong na hindi mo masagot. Saan ka nga ba talaga nababagay?
Sa dulo ng lahat ng hirap, may isang bagay na kailangan nating tanggapin. Ang pag-uwi ng isang O F W ay hindi simpleng uwi lang. Ito ay pagbabalik mula sa taon-taong sakripisyo na hindi nakikita sa Facebook post. Ito ay kombinasyon ng lungkot, pag-asa, pagod, at lakas na hindi kayang sukatin ng kahit sinong hindi dumaan dito. Kaya bago mo husgahan ang sarili mo, tandaan mo to. Hindi ka mahina, hindi ka nagkulang, at hindi ka nag-iisa. Kung meron mang simbolo ng tibay at resiliency ng Pilipino, kayo yun. Ang mga O F W na lumalaban para sa kinabukasan, kahit kapalit ay sarili nilang pangarap. Pero hindi rin pwedeng puso-puso lang. Kailangan din ng strategies para mas maging maayos ang transition. Financial planning bago umuwi, hindi lang para sa pamilya, kundi para sa sarili mo. Open communication para hindi puro hula at hiyaan. At paghahanap ng support systems, community groups, mentors, counselors, kahit simpleng kaibigan na nakakaintindi. Dahil ang katotohanan, ang home ngayon ay hindi na basta isang lugar. Hindi lang siya address, hindi lang siya bansa. Ang tahanan ay kung saan ka nakakahanap ng kapayapaan. Kung saan ka muling nagkakaroon ng purpose. Kahit saan pa yan, sa Pilipinas man o sa ibang panig ng mundo. At kapag natutunan mo tong tanggapin, doon mo mararamdaman na ang pag-uwi ay hindi pagtatapos. Ito ay panibagong simula.